Bismillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natubu ilayhi wa nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, uh, tayo nagpapasalamat kay Allah subhanahu wa ta'ala dahil nabigyan tayo ng napakagandang pagkakataon upang magkita-kita na nagmula sa iba't ibang lugar at iba't ibang pagkakataon at nagtipon-tipon dito para lamang sa kaluguran ni Allah subhanahu wa ta'ala. Naway tanggapin ni Allah subhanahu wa ta'ala ang ibada na ito at isama niya sa ating mga timbangan sa araw ng paghuhukom. Ang ating bibigyang linaw sa maikling pagkakataon na ito ay ang ating paksa na ang katatagan sa gitna ng mga pagsubok ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ang lahat ng nasyon ay sinubok ni Allah subhanahu wa ta'ala at ang lahat ng mga tao, ang lahat ng may mga pananampalataya ay sinusubok o susubukin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala, Alif Lam Mim, ahasiban nasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Walaqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa laya'lamanna al-kadhibin. Ang sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, Alif Lam Mim, ahasiban nasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ang akala ba ng mga tao ay dahil nasabi nila na sila ay mananampalataya kay Allah, ay hindi na sila susubukin ni Allah? Dahil ba sinabi natin na ashhadu an la ilaha illallah, dahil ba tayo ay nagsasala, dahil ba tayo ay nag-aayuno, ang akala ba natin ay hindi tayo susubukin ni Allah? Baliktad, mga kapatid. Dahil pag ikaw ay nagsabi na ikaw ay mananampalataya kay Allah, ikaw ay susubukin ni Allah. one hundred one percent. Yan ang nasa Quran. Walaqad fatanna alladhina min qablihim. Tunay na sinubukan na namin ang mga naunang nasyon. At gayon din kayo ay aming susubukin na ng isang daan at isang porsyento. Dahil yan ang nasa Quran.
So wag nating iisipin na ang mga nangyayari sa ating panahon ngayon ay pahirap para sa ating mga Muslim. Ito ay kasama sa mga pagsubok. Ang mga naunang nasyon ay sinubukan ni Allah subhanahu wa ta'ala kung gaano at saan, gaano katatag at hanggang saan ang kanilang pananampalataya. Ang mga Muslim, ang mga mananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala, hindi sinusubok ni Allah upang pahirapan, kundi upang patunayan, i-validate kung ang mga pananampalataya ba na sinasabi natin ay totoo. Dahil napakala, napakadaling magsabi na ako ay mananampalataya. Napakadaling magsabi na kung ako ay yayaman, bakit ba itong mga mayayaman na ito ay hindi nagbibigay ng zakah? Napakadali mong sabihin na kung ako ay magiging milyonaryo, ako ay magbibigay ng zakah. Ngunit nung ikaw ay naging milyonaryo, ay hindi ka na marunong magbigay ng zakah. Napakadali mong sabihin na ang zakah lang naman ng forty pesos ay piso. Pero nung ikaw ay meron ng forty million, hindi mo na kayang magzaka ng one million. Di po ba? Napakadaling sabihin na hindi ko nga maintindihan itong mga ustad na ito eh. Nakapag-asawa lang ng maganda ay hindi na napunta ng masjid. Bising-busy na. Pero nung ikaw ay sinubukan ni Allah ng isang babaeng maganda na walang pananampalataya, ay baka pati pananampalataya mo ay surrender mo. Dahil tayo ay susubukin ni Allah. Sa pinakahuling Hajj, pinakauna at pinakahuling Hajj ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, meron siyang khutbah na binitiwan sa mga sahaba at kanyang sinabi, May ya'ish minkum ba'di fasayara ikhtilafan kathira. Kung sino man ang mamumuhay pagkatapos ko. Sino ang pagkatapos ng propeta? Nung namatay ang propeta, sino ang mga namuhay? Ang mga sahaba. So, mga sahaba ang kanyang tinutukoy. Sa panahon ninyo, pagkatapos ko, paglisan ko, sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay makakakita kayo ng hindi pagkakaintindihan. Susubukin kayo ni Allah.
So how much more tayo? Higit sa isang libo at apat na raang taon na ang nakalipas. So paano pa tayo na nasa dulo ng mundo? Wala nang bansa. Dahil dito ay Pacific Ocean na. Wala nang bansa. Tayo ang nasa dulo ng mundo. Paano pa tayo hindi susubukin ni Allah? At ang sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin. Panghawakan ninyo ang sunna ng propeta. Sunna ko, sunna ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabi niya. At ang sunna ng mga khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin na silang mga pinatnubayan. Pag may dumating na problema, pagsubok, hindi kung ano ang gusto mo ang masusunod. Hindi kung ano ang emosyon mo ang sasabayan mo. At hindi kung ano ang mas benepisyaryo sa iyo, yun ang matutupad. Dapat kung ano ang nakasaad sa Quran at sa, sa sunnah ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yun ang ating susundin. Kaya nga pagkatapos ng pagkatapos ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, agad na sinubukan ni Allah ang mga sahaba. Pagkamatay na pagkamatay ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sinubukan ni Allah ang mga sahaba. Paano? Dahil ang ilan sa kanila ay hindi naniniwala na namatay nga ang propeta. Ang sabi ng iba, bal dhahaba ila rabbihi kama dhahaba Musa ila rabbi. Pumunta yan siya kay Allah tulad ng pagpunta ni Musa kay Allah. O kaya naman, baka naman nag-Isra wal Mi'raj siya ulit. Yung iba naman, sabi niya, sabi ni Umar bin Khattab, sino man ang magsabi na si propeta ay namatay, ora mismo pupugutan ko ng ulo dito. Yung iba naman ay hindi alam ang gagawin. Yung iba naman ay nakolaps. Yung iba naman ay nakasujud. Yung iba naman ay umiyak.
Hindi nila alam kung anong gagawin nila. Doon pa lang sinubukan na sila. Ngunit dumating si Abu Bakar radiyallahu anhu at dumating siya, tinignan niya ang propeta, hinalikan niya, ang sabi niya, Tibta hayyan wa mayitan ya Rasulullah. Ikaw ay napakadalisay, malinis, ya Rasulullah, nung ikaw ay nabubuhay at ganun din nung ikaw ay namatay na. At lumayo, tumayo si Abu Bakar doon sa labas at kanyang sinabi, Man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Kung sino man ang sumasamba kay Muhammad, tunay na si Muhammad ay lumisan na. Kundi kung sino man ang sumasamba kay Allah, tunay na si Allah ay buhay at hindi mamamatay kailanman. At hindi pa naililibing ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, may panibagong pagsubok na naman agad. Pangalawa, napagsabihan niya si Omar, namulat na si Omar, nagising na si Omar. <coughs> Nalaman niya, pinunta niya si Abu Bakar, sabi niya, Ya Abu Bakar, istadrik hadhil ummah. Sabi niya, Ya Abu Bakar, may malaking problema. Sabi niya, ano yun? Dahil ang mga muhajirin ay pumili ng kanilang leader, pumipili na rin ng leader ang mga ansar. Hindi pa naililibing ang propeta, magiging dalawa na ang umma na ito, Ya Abu Bakar. Pumunta agad si Abu Bakar, kinausap niya yung mga ansar, at nagkaisa sila na gawing khalifa si Abu Bakar radiyallahu anhu. Ngunit ang pinagkakaiba nito sa ating panahon ngayon, dahil ang mga Muslim ngayon, kapag may hindi pagkakaintindihan, puro init ng ulo. Magkaibang magkaiba. Sa panahon ng mga sahaba, pag may mag, hindi pagkakaintindihan kung sino ang may dalil, kung sino ang may dalil mula sa Quran, ang mula sa hadith ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siya ang masusunod. Ngunit sa panahon natin, hindi. Kahit kung sinong matapang, may mataas na boses, mayaman, may katungkulan, siya ang masusunod. Ngunit sa panahon ng mga sahaba, nare-resolve nila ang hindi pagkakaintindihan dahil sila ay sumasangguni sa Quran at Sunnah ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ora mismo na nagsalita si Abu Bakar, kanina lang papatay si Omar, nung nagsalita si Abu Bakar ng may dalil, tumigil si Omar.
Kanina lang pipili sila ng leader, ngunit nung nagsalita si Abu Bakar at saka si Umar na may dalil ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumigil silang lahat at sabi nila, ikaw na ang ating khalifa ya Abu Bakar. Ngunit sa panahon natin ngayon, hindi. Napakahirap magkaintindihan. May dalil ka, may pera ako. Matapang ka, may posisyon ako. Di ba? So kailangan nating isangguni sa kung ano ang meron tayong mga Muslim, at yan ang Quran. Sa batas nga ng Pilipinas, pag may hindi pagkakaintindihan, nandyan ang Philippine Constitution. Pag nagsabi na ang korte, tapos na. Tayong mga Muslim, nagsabi na ng dalil yung ulama, sasabihin mo, hindi yan. So hindi magkakaintindihan. Yan ang pinagkaiba natin. Naging khalifa si Abu Bakar. Marami sa mga Muslim nagmurtad. Lumabas sa Islam. Meron ding mga nagpanggap na mga propeta, mga bulaang propeta. Ano ang ginawa ni Abu Bakar? Kanya silang dinigma. Nagkaroon ng digmaan sa pagitan nila dahil sila ay lumabas sa Islam. At sila ay nagpanggap ng mga propeta. Ngunit merong isang grupo na hindi naman tumigil magsala. Nag-hajj pa naman, nag-aayuno, pero hindi lang nagbibigay ng zakah. Yun lang. Sabi ni Abu Bakar, didigmain ko rin sila. Sabi ni Umar, ya Abu Bakar, zakah lang ang hindi nila binibigay. Baka naman pwede natin tong ayusin. Zakah lang naman. Nagsasala naman sila, nag-ayuno, nag-hajj sila. Nagsasabi sila ng asyhadu an la ilaha illallah Muhammadar Rasul. Sabi ni Abu Bakar, la. La. Wallahi, kung meron man silang baguhin na isang harf sa Quran, sila ay aking didigmain. Paano pa kung itutumba nila ang pangatlong haligi ng Islam at yan ang zakat. Imagine niyo kung pumayag doon si Abu Bakar, wala nang nagbibigay ng zakah ngayon kahit isa. Wala.
Siguro nga kung buhay si Abu Bakar ngayon, marami siyang papatayin. Marami siyang didigmain na mga tao na hindi nagbibigay ng zakat. Lalo na sa mga Maranao. Maraming mga mayayaman ang didigmain ni Abu Bakar dahil hindi sila nagbibigay ng zakat. Ganon riniresolba ng mga sahaba. Kaya ko hindi kinukwento ito sa inyo dahil tinatamad na kayo. Inaantok na kayo, umipik na yung manok kanina. Kaya kinukwentuhan ko na lang kasi kayo. Pero sila ang ating huwaran. Kung nais nating iayos ang sitwasyon natin ngayon, dapat nating tignan kung paano nila inaayos. Kahit dahil sila ay tinamaan din ng pagsubok, pero naayos nila. Yan ang unang kanilang katangian. Pangalawa, na pamamaraan ng mga sahaba radiyallahu anhu ay hindi sila padalos-dalos sa pagsasalita, pagdidesisyon, paggawa, pagsasabi, pagpapakalat, o kung anuman na maaaring makapagpadagdag lang ng problema. For example, mayroong problema, pero dahil galit ka, naging padalos-dalos ka sa pagdidesisyon mo, nadagdagan ng mas malaking problema yung maliit na problema. Dahil padalos-dalos ka sa pananalita at hindi ka nagtatanong kung ano nga ba ito, anong hukom nito, anong ganito, ano ang dalil nito, ya Ustad Faisal, ano ba ang maaaring magandang gawin dito? Nagiging padalos-dalos tayo sa ating pananalita, ayun ang nagiging dahilan upang mas lumaki yung ating problema. Tulad ng nangyari sa sa Marawi, banggitin na natin. Mas lumaki ang problema dahil yung mga tao ay naging padalos-dalos sila sa kanilang pagdidesisyon doon sa ilan sa mga kabataan. Kung gano'n na may dumating sa'yo na mayroong nais iparating Ay sana eh, itanong mo muna sa mga ulama kung ano nga ba ang batas nito, kung ano nga ba ito, o kung ano nga ba ang masasabi ng Islam dito. Para hindi tayo doon nahuhulog sa malaking pagkakamali. Sa lahat ng bagay, kahit sa business, no? May darating sa'yo, gusto kang imbitahin, dahil sa pagnanais mo na biglang yumaman, ay bigla ka tuloy humirap. Na-scam ka tuloy. So mga kapatid sa pananampalatayang Islam, napakaraming mga bagay o magagawa tayo para masiresolusyonan, maresolusyon, mar, masolusyonan ang mga problema na ating ginagawa. Ngunit, ang pinakabuod nito, kung ating pag-aaralan ang mga dumaan na problema sa mga sahaba, mga tabi'in, hanggang sa panahon natin ngayon, walang ibang bagay na makakapagresolba sa atin kundi ang ating pananampalataya, kundi ang Quran at ang Sunnah. Kahit gaano ka pa katapang, kahit gaano ka pa kalakas, ka-impluwensya, pero kung susunod ka sa Quran at Sunnah, matatapos at ka ang kahit anumang problema. Ngunit kung hindi ka susunod sa Quran at Sunnah, ay para saan pa't naging Muslim ka? Kung hindi ka rin susunod sa Quran at Sunnah, bakit ka tinawag na Muslim kung hindi ka susunod sa Quran at sa Sunnah ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Yun lang naman ang pinanghahawakan natin. Yun lang naman ang meron tayong mga Muslim. Ang Quran at ang Sunnah, wala na. So doon lang mariresolba kung ano mang problema na meron tayo. Hindi ko sinasabi meron tayong problema, pero ang nais kong sabihin ay hindi lang tayo, hindi lang tayo ang may pinagdaraan ng problema o dumaan na problema sa atin. Sa tuwing na nakikita natin ang ating sitwasyon na nahihirapan tayo o meron tayong conflict, bakit hindi natin tignan ang, ang sitwasyon ng ilan sa ating mga kapatid? Tayo, minsan problema lang natin, walang benta. Mainit, maulan, ganito. Eh bakit hindi mo tignan ang sitwasyon ng mga kapatid mo sa Palestine? Na hindi nila alam kung mabubuhay pa sila ngayon o mamamatay sila. Problema mo, wala kang benta. Sila, problema nila, paano sila makakahinga? Dahil gusto silang patayin. Ikaw, problema mo, namimiss mo yung pamilya mo. Sila, wala na silang pamilya. Patay na lahat. So, doon mo tignan ang iyong sitwasyon.
Ang sabi nga ng ilan sa mga sahaba radiyallahu anhum kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ya Rasulullah, hindi na namin kaya nung sila ay nasa Makkah pa. Bakit hindi mo pagbigyan na kami ay makipagdigma? Ay bawal pa doon. Sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bakit magsabar kayo? Dahil hindi lang kayo ang sinubok ni Allah subhanahu wa ta'ala. Bal min qawm, kasama sa mga qawm na sinubok ni Allah ay yung lalaki inililibing ng kalahati, tapos nilalagari ang kanyang ulo hanggang mahati ang kanyang katawan dahil siya ay may pananampalataya kay Allah. <clears throat> Yung Ashabul Ukhdud ay humukay ang mga Hudyo ng napakalalim na hukay at kanya, kanila itong sinilaban ng napakalaking apoy. Tapos pinapila yung mga may pananampalataya kay Allah. Isa-isa silang hinuhulog doon. Pinapapili sila. Pagdating ng pila mo, o ikaw, lalabas ka ba sa pananampalataya o hindi? Sabi niya, hindi. O sige, talon. Ikaw, lalabas ka ba o hindi? Hindi, talon. Ikaw, lalabas ka ba? O lalabas. O sige, ligtas ka na. Tayo, dumating ba tayo sa ganun pagkakataon? Bakit hindi natin isipin yan? Basahin yung Suratul Buruj. An-nari dhatil waqud, idh hum 'alayha qu'ud, wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud. Pinapanood sila, tumatawa pa yung mga Hudyo pag may nahuhulog sa apoy. Dumating yung babae na may kasamang anak. Sabi ng babae, hindi ko isusuko yung pananampalataya ko, pero dahil lang sa anak ko, na ayaw ko siyang masunog, isusuko ko. Pero kasama yon sa mga taong nagsalita ng mga baby pa sila. Sanggol pa lang, nagsalita. Sabi niya, huwag kang matakot, inay. Yan ay napakalabig. Bardan wa salama. Kaya tumalon ka na. Tumalon siya at kasama yung kanyang anak. Hindi pa tayo dumadating sa ganung pagkakataon, mga kapatid, sa pananampalataya. Kung mayroong kayang tiisin, tiisin natin. Magsabar tayo. Kung kailangan ayusin, ayusin natin sa pamamagitan ng Quran. Huwag nating isakripisyo ang ating pagiging Muslim sa makamundong bagay. Huwag nating isakripisyo ang ating pinangangawakang Quran at ang Sunnah dahil sa ating pagmamataas.
Hanggang dito na lamang po mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Kami nagpapasalamat sa inyong lahat dito sa ating uh, uh, Masjid Al-Nur, sa lahat ng mga dumalo at uh, nagluto. Napakasarap ng luto na yan kanina. No? Very, yung, parang gusto namin bumalik bukas kung gano'n ang luto. Okay? Pero nais pa namin habaan yung oras, pero alam niyo naman, pag, pagsapit ng hapon, maulan na maulan na yan sa Baguio, paakyat namin. So, oh, so pasensya na. Ha? Importante tayo nagkita-kita. Kami nagpapasalamat sa inyo ang sa uh, pamumuno ng N C M F Northern Luzon at ang uh, Disco, ang Da'wa Riders Baguio, ang Al-Ma'arif, Disco Islam, lahat ng mga uh, pumunta dito at uh, kami ay masaya-masaya na uh, nagkita-kita tayo. Okay? Barakallahu fikum jami'an. Assalamualaikum warahmatullahi.